Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa isang lumang bahay na tinayo noong nineteen twenty-nine. Matatagpuan ang nasabing bahay sa Ildefonso, Bulacan. Tinawag itong bahay na pula sa pag-usad ng panahon. Singkulay ng pula ang mga dugong nagkalat sa bahay na ito dahil sa karahasang dulot ng digmaan.
Well guys, makikita nyo naman yung nangyari sa bahay na pula. Ito na. Nakakalungkot na ganito yung sinapit ng bahay na pula. Well, sa kasaysayan naman talaga, sobrang grabe yung nangyari dito kung saan ang mga kababaihan natin noong panahon ng digmaan ay dito ginahasa. Halika, pasukin natin yung mismong bahay na pula.
Ang bahay na pula ay pag-aari ni Don Ramon Ilusorio. Kanya ang malaking lupain ng taniman ng palay kasama ang mga puno ng sampalok, kamatsili at duhat. Ang mayamang pamilya Ilusorio ay walang nagawa nang dumating mga Hapon. Ginawa itong kuta ng karahasan at sa pag-usad ng panahon, nabigla na lamang lahat na unti-unti nang binabaklas ang bahay. Tumaas na rin ang mga damo nito, tanda na wala nang nag-aalaga sa bahay, na tila nilalamon na ng nakaraan.
La- guys, tingnan nyo. Parang masisira na to ng husto. Babagsak na yung unahan ng uh, bahay na pula. Nakakalungkot na. Ganito yung kinahinatnan ng bahay na pula na sana hindi na lang nila ginalaw. Pero mas nakakalungkot talaga yung mga naging bahagi ng bahay na pula. Lalo na yung mga kapamilya o mga ninuno natin na ginahasa dito sa lugar na ito. Halika, pasukin pa natin. May mga puno na. Nagkaroon na ng puno sa loob.
Ayon sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bagac, Bataan, wala sa kanila ang piraso ng mga bahay. Sa aking pagpapatuloy na pagpasok sa gumuguhong bahay, napansin ko na kinakain na ito ng ligaw na halaman. May mga sapot na ng gagamba at makakating damo, tanda na matagal nang nabakante ang lugar.
Nawala na mga dingding kung saan naroon ang mga bintana, mula sa pintuan, balkon, at buong ikalawang palapag ay naglaho na. Sinimulang baklasin ito noong twenty sixteen. At kahit saan mo man ibaling ang iyong mga mata, panghihinayang ang iyong mararamdaman. Ngunit para sa ilan, tama lamang nangyari sa bahay. Tama lang daw na magiba at nang makalimutan na ito dahil sa dilim ng kahapong kaakibat ng bahay. November nineteen forty-four, nilusob ng mga Hapon ang katabing probinsya ng Mapaniqui, Pampanga, kung saan nagdala ito ng mga kababaihan upang gasain sa Bahay na Pula. Marami ding taga-Bulacan na dinakip at ginahasa. Marami rin silang pinatay, kabilang ang mga kabataan. May mga nakatakas at lumisan na ng Bulacan at di na muli binalikan ng probinsya.
Marami din ang nagsasabi guys na kinakikitaan dito ng mga multo, pero hindi po kasi ako naniniwala sa multo. Ang dapat nating alalahanin ay yung mga taong namatay at inabuso dito at ang paghihingi ng kapatawaran ng Japan ang importante. Nasa kabila ng kalunos-lunos na ginawa nila sa Pilipinas, sa kabila ng napakalakas nilang kapangyarihan ng panahon ng digmaan, ay humingi sila ng kapatawaran sa mga Pilipino, especially sa mga kababaihang inapi sa lugar na to.
Mula sa adhikain ni Prime Minister Shigeru Yoshida noong nineteen fifty-one hanggang sa opisyal na paghingi ng tawad ng Japan sa Pilipinas sa talumpati ni Prime Minister Toshiki Kaifu noong nineteen ninety-one at maging muling paghingi ng kapatawaran noong twenty fourteen sa talumpati naman ni Japanese Ambassador to the Philippines Toshinao Urabe.
Nagbigay ang Japan sa Pilipinas na umabot ng five hundred fifty million dollars sa loob ng twenty na taon. Walang makapagsabi magpahanggang ngayon kung nasaan na ang piraso ng bahay. Maging ang pamilya Ilusorio ay tikom ang bibig sa usapin kung sino na ang nagmamay-ari ngayon ng lupa sa Ildefonso. Ang dating pinamumugaran ng mga kwentong kababalaghan at kwento ng nakaraan ng mga naabuso dito, ngayon ay pinamumugaran na ng mga damo at basura. Tama nga lang ba na hayaan na lamang itong maglaho ng tuluyan upang makalimutan na rin ang nakalipas? O dapat pa itong isalba bilang salamin ng ating makulay na kasaysayan? Sa ngalan po ng bumubuo ng Pinoy History, ako po si Raymond Lopez. Thank you very much for watching and have a nice day.